Magandang tanghali, mga kabrabo, live tayo dito sa DWBL 1242 kHz AM. Ito ang Radyo Brabo, ang inyong lingkod Nep Castillo dito sa ating programang Tapatan sa Tanghalian. Good news itong susunod natin na interview dahil 57% ng mga workload, mga paperworks ng mga teacher natin, mahal natin mga guro, ay mababawasan na, no? Ba, malaking magandang balita ito para sa ating mga teacher. Makakasama natin ngayon sa kabilang linya ng telepono, walang iba kundi ang National Chairperson ng Teachers Dignity Coalition, si Ginoong Benjo Basa. Sir, magandang tanghali po sa inyo.
Yes, Sir Nep. Magandang tanghali po at magandang tanghali sa mga tagapakinig natin.
Ayon, sir, malaking ginhawa ba ito sa inyo, sa miyembro ninyo, mga teacher sa buong bansa dahil dito sa bagong polisiya na ito?
Oh. Opo, sa unang tingin, syempre, no, kinakailangan naman po na talaga yan. Ano? In fact, meron na rin policy tungkol dyan, no, Sir Nep, nung pang 2024. Kung saan, pinag-utos po ng isang DepEd order, no, na bawasan, ano, na immediately, no, yung mga paperwork, no, ng ating mga guro. No? At, pero hindi pa ito nagmamaterialize, no? Mukhang <laughs> DepEd, no?
Kailan ang Implementation dito?
Dapat immediate eh, no? So that was February 2024.
Immediate.
But unfortunately, as I have mentioned po, no, medyo hindi pa rin talaga ito full na-implement. Kasi alam mo, ang limitation natin dyan na, Sir Nep, yung need, no, yung pangangailangan, ano, para doon sa pag-hire ng mga more non-teaching employees. Doon tayo medyo nagkukulang. Kaya, Opo.
Mga non-teaching personnel.
Opo, ng mga non-teaching personnel po natin sa DepEd, no, na siya dapat gagawa ng mga trabaho na eventually iiwanan ng mga teacher to focus, no, on teaching tasks supposedly, because that's our primary task, no, to teach po.
So yung mga forms, kung sa dati ay napakarami ninyong fini-fill out ng mga forms, ngayon bawas na bawas na yon.
Yes po, mababawasan yan, ano. Well, kumbaga, sa principle, no, nitong DepEd Order number 2 at nitong mga statements din coming from the DepEd Central Office ngayon ay talagang babawasan po yan. So medyo mabigat din kasi.
Ang press release sa amin ng DepEd is DepEd Order number 005 series of 2024. Ano ba yung tinutukoy ninyo?
Okay po, yung DepEd Order number 2, eh yun yung elimination, ano, supposedly, ng Clerical tasks, no? Yung mga clerical tasks po ng teachers.
Clerical tasks.
Samantalang itong DepEd Order number 5 naman po, no, ito yung sinasabi, no, na magpo-focus, no, doon sa pagtuturo yung ating mga guro. Dito sa DepEd Order number 5 ay naglatag din, ano, ng polisiya, no, na kung ilan, no, kung paano dapat magtrabaho yung mga teacher, no, even yung kasama po diyan, ano, yung working hours, no, at yung supposed overtime pay na babayaran ng mga teacher if ever na lumampas siya, no, doon sa prescribed hour of work, no, hours of work, no, na ibinibigay sa ilalim ng batas, which is the Magna Carta for Public School Teachers. Hindi po nagkakalayo, no, Sir Nep, yung papunta sa the same direction yung DepEd Order number 2 at saka yung DepEd Order number 5 noong 2024.
Ayun. Oh, so meron na ba tayong eskwelahan ngayon, halimbawa dito sa Metro Manila, na meron ng existing policy tulad ng pinag-uusapan natin ngayon?
Well, the policy, no, well, the policy is coming, no, from the DepEd Central Office.
Pinagpaplanuhan pa rin.
Isa lang naman ang gumagawa ng policy.
Tama.
At obligasyon, no, ng mga eskwela natin ipatupad yan. Although, I have to admit, no, medyo challenging, no, on the part of our school heads, yung mga principal natin, ano, lalo na pag kulang yung teacher at kulang yung non-teaching personnel.
Okay.
Dalawa po kasi yan, ano, para magawa natin ng mabuti yung DepEd Order number 2, kailangan natin ng mas maraming non-teaching personnel. Para naman maipatupad natin ng mabuti
So that's 7,000 daw yun eh. Kung hindi ako nagkakamali, 7,000 ang iha-hire.
Opo. Well, ngayong taon yan. Pero last year, nag-hire din, ano, umabot ng, kung di po nagkakamali, nasa 20,000 po. No? So, pero kulang pa rin, ha?
Oh.
Sir Nap, considering that we have 47,000 schools, no?
Kulang pa rin. Yon.
Sa buong bansa. No? <laughs> Kapag ka dineploy natin yan ng 1:1, eh, 47,000 agad yan.
47, yes.
Of course, no, some schools, no, would need more non-teaching personnel, no, than the others.
Oo.
No? Yun po yung issue natin dyan. Ano? Ang ginagawa nga ngayon, no, Sir Nap, alam mo, ang ginagawa dyan eh, cluster. Halimbawa, magde-deploy ng isang non-teaching personnel dito sa area, tatlong lugar yung sineserve niya.
Ay, ganon?
<laughs> Opo, may mga ganyan po. No? And that is recognized, no, ng DepEd rin, ano, dahil nga sa kakulangan.
Oh.
Alam mo, yung pag-hire kasi ng personnel, laking issue niyan eh, di ba? Dapat yan eh, kasama dun sa budget, no?
Mm.
In-approve yan ng ating Kongreso, no? Eh, dinepensahan ng ating Department of Education, lalo na, no, kapag teaching personnel natin, no, o additional items.
Mm.
Kaya nga yung DepEd number 2, yung order number 2 tungkol sa non-teaching, yung DepEd order number 5 naman tungkol sa mga teaching personnel.
Mm. Di bale.
So kung magagawa ito pareho ng maayos, sabay magiging mabuti yung kalagayan natin ng mga manggagawa natin, ano, sa eskwelahan.
Mm. Mm. Ayun. Oo. So at least ano, at least merong ganitong polisiya kaysa sa wala.
Yeah, oo, of course, no, yung initiative, no, and then of course the policy, no, eh, commendable, no, kaya naman po kami nakikiisa at syempre ini-engage namin ang ating Department of Education.
Ayun. Alright, sige. So abangan natin ang full implementation nitong programa na ito ng Department of Education. Maraming salamat po, Ginoong Benjo Basas, sir.
Yes, Sir Nep, maraming salamat rin po sa opportunity. Thank you po.
Yun po si Ginoong Benjo Basas, ang National Chairperson ng Teachers Dignity Coalition. Grupo po yan ng mga guro sa buong bansa. Yun nga ang sinabi niya na nagpapasalamat sila sa bagong polisiya na ito ng kagawaran kung saan mapapagaan o makafocus na sila sa mga pagtuturo sa mga estudyante, mga mag-aaral, kumpara dati na napakarami pang paperworks ang kanilang gagawin.